Hello po, gagawa ako ng short video para mas maunawaan nyo kung paano pumapalo yung allowance. Ano yung mga dapat wag mong kakalimutan kung gusto mong magkaroon ka ng allowance sa isang buwan. Ngayon, itong allowance kasi is monthly per quota. Pag may benta ka at nahit mo yung mga quota, may allowance ka. Personal sales man yan or group sales, mamaya itatakal ko to. Ngayon, meron tayong eight ways kay Dream House Realty kung paano tayo pwede magkaroon ng income. Pero i-emphasize ko tong um, mabilis na income na ito nga monthly allowance. Allowance lang po ito ha. Ngayon po, um, isabi nyo lang sa amin kung kayo ay sales director kasi ang sales director po is college graduate po ito. Ngayon, ito po ay four point five percent po sa bawat nabebenta niya sa total contract price nung nabenta niya. Halimbawa, one million, one million, meron siyang four point five percent sa personal sales niya. Ngayon po, kung undergrad kayo, wag naman po kayong malungkot, pero meron tayong sales trainee po para sa inyo. Meron tayong two percent naman po sa bawat personal sales yan, yung mga benta mo yan. Sa T C P na one million, meron kang two percent. Ayan po. Ngayon, paano naman po ako, Ma'am Cindy, magiging sales director? Kailangan mo lang, kahit sabihin mong sales trainee ka as of now, dapat lang taasan mo pa yung mga ano mo, sales mo, yung goal mong mga benta. Kailangan mo lang ng five million para ma-promote ka to sales director. And kapareho mo na kami ng percentage. Lahat ng sales mo, four point five ka na din. And may allowance ka na din. And meron na din yung, um, um, overriding commission. Ngayon, mamaya yung overriding commission, itatakal din natin. Pero ito, papa-explain ko sa inyo, i-explain ko as, sa inyo yung pagpalo ng ating monthly allowance. Kasi monthly, dapat meron tayong na-receive na allowance. So, sa mga sales director muna ito, monthly quota allowance, all project combined. Ang pinaka-favorite ko dito is yung group sales commission. Ibig sabihin ng group sales commission, hindi lang, hindi lang sa benta ko ako pwede magkaroon ng allowance. Pa-, pati po sa mga benta ng aking mga referred agent, yung mga tinutulungan natin maging agent, tinuturuan natin mag-post, tinuturuan natin magbenta, tinutulungan natin magkaroon ng pangarap at magkaroon ng magandang career sa pagbebenta ng bahay. Kaya nagtataka ako, bakit ang damang, ang daming ahente kapag nagbebenta ako ng bahay? Yun pala is talagang napakaganda kasi ng commission. Pero sa mga benta mo, meron yung group sales. Pero tayo kasi, sa Dream House, meron tayong allowance na nakakatuwa na binibigyan tayong allowance sa pag nahihit mo yung quota. So, no quota, no allowance. With quota, with amount, may allowance ka. Magkano naman yon? Ito lagi mo tatandaan, hindi ka nag-iisa sa pag-iipon. Laging group sales commission yan. Ito na, excited na ako eh. So, sa all projects daw, Group sales o sa buong team mo, maka one million kayo, bonus quota, basta mayroon kang apat na recruit, meron kang one thousand pesos. So, ang sinasuggest ko, pagpatak pa lang ng first week ng buwan, mag-recruit na kayo ng minimum. Minimum four lang eh. No pressure, minimum four. Kasi sa buong thirty days naman, imagine mo naman sa buong thirty days, hindi naman ano eh, imposibleng makabenta ka ng isa. So, dapat lagi kang merong apat para sigurado yung one thousand mo. Kasi no personal recruit, wala pong allowance na one thousand. Kahit sabihin mong naka fifteen million yung buong team mo, kung wala kang one personal recruit, wala kang thirty mil. Ganun siya. So, paano naman po gumagana or paano naman ang mechanics ng merong referrals or recruit? Ito po ang lagi mong tandaan. Lagi ko po kayo nire-remind sa group chat natin na for the month, for example of January, dapat po is meron kang four recruits. Okay po, kasi advance po yung recruit natin sa nakalipas na buwan para po pagdating po ng February, kapag naka fifteen million ka, meron ka pong thirty K allowance. Given na itong five million, fifteen million kasi is may isang recruit. So, ito babalik tayo dito ha. So, ayan. Previous ha. Ulitin ko, January, dapat may four recruits ka para pagdating ng February, meron kang allowance. No recruit, no allowance. Strict po yan. Strictly po yan. one million, four recruits, minim, ito yung pinaka-maximum na kailangan natin. Ngayon may one thousand ka. Kapag naka three point seven five million ka, tatlong recruits ang kailangan mo, may seven thousand five hundred allowance ka. Not bad, di ba? Sa seven point five million naman, dalawang recruit ang kailangan mo, may fifteen thousand kang allowance. Ngayon po, pag nakahit ka ng fifteen million, may isang recruit ka, may thirty thousand ka. Ngayon, group sales po yan, lagi mong tatandaan na hindi ka nag-iisa. Ngayon po, bigyan natin ng example. Sa team natin, let's say lang for instance, Sir Jesus. May benta si Sir Jesus kasi ngayong January. Ngayong January po, si Sir Jesus po is nagkaroon siya ng sales na one point six million. Si Jay po, congratulations guys, meron po siyang one point five million. Si Ma'am Tina po, si Ma'am Tina po is meron po siyang one point two million. Ito po yung Latria, Latria, ito po yung Northdale. Sa, sa fifty agents ko po, sa fifty agents ko, imagine, sa fifty agents ko, ngayong month of January twenty twenty, meron po, twenty twenty-one, sorry, meron po, pero syempre po, meron po akong personal sales, pero last month po yun. Ito yung pumasok ngayong January. So, meron akong magkano. Meron akong six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. So, meron akong four point three. Ibig sabihin po, one, two, three, four.
Nagkaroon po ako ng four point three million pero wala po akong benta. Okay po. Ngayon, nasaan po pumasok ang four point three? Imagine mo, tatlo pa lang po sila out of fifty agents ko ngayong January. Ano po? So, four point three. Andito po ako sa full quota. Yung full, full, hindi pa. Ay, hindi pa pala. Nasa, <laughs> excited ako. Nasa half quota ako. Itong half quota kasi is three point seven five lang. Nagkaroon ako ng four point three. Tama po. Nagkaroon ako ng four point three. So, meron akong mga fifty recruits. Tatlo lang ang kailangan ko. Meron po akong malinis na siguradong seven thousand five hundred na allowance. Imagine niyo po ulit, wala po akong recruit dyan kasi kay Sir Jesus po yan, kay Sir Jay at kay Ma'am Tina. Pero naka-accumulate ako ng four point three, kaya po meron po akong seven thousand five hundred. Yan po ang gagamitin natin sa ating mga tripping, sa pagpapasirox ng aking mga ibang papeles, and mga panggasolina, pang-tripping, pang ganun po. Ganun ko siya, um, tinatrabaho ang ating new career ngayon kasi imagine niyo po, group sales pa lang po, kapag naka fifteen million po sa loob ng isang buwan, meron akong thirty thousand. Ngayon, pwede kang mag-strategize. Habang nagbebenta ka, naghahanap ka ng mga ibang co-agent mo, ipapasa lang natin ang link, manood sila or mag-attend sila ng ating Zoom meeting para maunawaan nila yung eight ways to earn na meron si Dream House Realty na wala sa ibang realty at gaano naman kalaki ang porsyentong ibinibigay sa atin ni Dream House. Okay po, nakukuha? So, ang wag na wag niyo pong kakalimutan, isa na yung maunawaan niyo na ang group sales po ay hindi lang basta, um, benta mo. Ito po ay benta ng buong team na ikaw po ang nakapag-refer. Kasi kung ma- makikita niyo po, yung parang, uh, style ng networking, kung ikaw po ito, meron kang one, two, three, four, five, meron kang five na agent. Okay po. Yung mga agent mo kasi is, is kailangan lang nila mag-attend sa ating, um, new enroll, new recruit orientation training via Zoom. Ngayon, kung ikaw ang recruit niyan, ang mangyayari is ganito. Meron kang one, two, three, four, five na agent. Ito may bentang, halimbawa, may bentang tatlong milyon sa isang buwan. May three M ka din para sa allowance. Pero siya, siyempre, meron siya din income din. Pero ang ibig kong sabihin kasi is, kapag tinutulungan mo yung mga agent na magkaroon ng mga benta, ina-assist mo yung pangailangan nila, tinuturuan mo sila kung paano yung, di ba, paano yung skills, paano yung mga attitude ng pagiging magaling na ahente, ayun po, pwede sila maging successful. And kapag naging successful po ang agent mo at nagkaroon ng mga benta yan, sa'yo din po yun makakatulong para at least, para man lang po sa allowance at sa overriding. Ngayon po, itong allowance lang po ang ating pinofocus ngayon kasi ito kasi, ito yung makakapagpa-survive sa mga full-time agent nang pag may allowance sila, may panggalaw sila, ganun siya.
Imagine mo po, isang agent mo pala naka three million ka na. What if itong isang agent mo naka two million? Itong isang agent mo naka three million ulit. Itong isang agent mo naka one million. Itong isang agent mo naka five million. Iyan po, pag tinotal mo po ito, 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 kung umabot man po yan, halimbawa, ng fifteen million, yung kabuuhang group sales ng team mo sa loob ng isang buwan, tas mag-recruit ka po ng isa sa previous month, sa, sa January, halimbawa, meron ka pong thirty thousand, wala ka pa halos benta. Ayan po, ang sinasabing passive income, you are earning while you are sleeping, or you are earning without sales na sarili mo. Pero just make sure na meron ka pong um, mga successful na ahente na patuloy nagbebenta. Tulungan mo sila, turuan mo sila, i-guide mo sila sa mga kailangan nila, mabilis ka mag-reply, nagbibigay ka ng inspiration, nagbibigay ka ng detalye sa mga pa- pangailangan nilang details, tinutulungan mo sila sa um, tripping, sa pag-reserve, orientation, source of inspiration. Ayan po, kapag nagkaroon, boundary lang to ha, kumbaga minimum na magkaroon ka ng limang consistent ahenteng buwan-buwan merong benta. And ito po kasi mga ahente mo is nag-i-invite din po, di ba, para sila din po, meron din silang allowance. Ngayon, pwede pa din pong maging parte yun ng group sales mo. Kasi group sales po yan eh, hanggang sa pinakailalim mo, papasok po yan sa'yo. Kasi sa'yo pong division yan, sa'yong grupo yan. Ikaw ang recruiter or ikaw, ikaw ang pinaka-tuktok niyan. Yan po, group sales pa lang po itong pinag-uusapan natin. Ang fifteen million po, kung meron kang twenty active agents, sa pagdating ng panahon, hindi man ngayon pero sa pagdating ng panahon, imagine mo fifteen million ano lang, kahit sabihin mong meron kang twenty agents, yung iba may benta, yung iba wala, yung iba may bentang malaki, yung iba may bentang maliit. Target mo lang po. Pero syempre, mas madami ang agents, mas malaki ang potential na maabot mo yung fifteen million per month. Okay po? And one la lang yan, oh. Ngayon, taasan mo na po yung goal mo. Ito na po ang pangarapin mo. Ito. So, may personal sales ka, may benta kang sarili. Sa loob ba naman ng thirty days, imposibleng wala kang benta, tama po. Sa loob ng thirty days, yung fifty agents natin, imposibleng walang benta ang kahit mga sampung agent natin dyan. Kung matumal man, kahit mga tig-iisang milyon po kapag nakabuo ka ng fifteen million group sales, benta mo, benta nila, benta ng ilalim mo, meron kang thirty thousand. Ito po ang pinaka-ini-emphasize ko kasi dito ako na-inspired kasi, kasi ito yung sahod ko nung nasa Saudi pa ako na, nagtatrabaho. So dito pala po, sipagan ko lang, maghanap ako ng mga agent na willing din naman matuto magbenta ng bahay and magbebenta rin ako ng sarili ko. Feeling ko mababa lang ang fifteen million at kayang-kaya namin tong trabahuhin sa loob ng thirty days para palagi po akong naka-double quota at ako'y kikita ng thirty thousand sa allowance pa lang po. Meron pa po tayong commission kapag may benta ka, may over, may overriding pa po yan. Madami pa pong ibang income source pero pag-uusapan natin yan sa mga ibang panahon. Basta gusto ko lang po na maunawaan mo na kapag sales director ka na kay Dream House, kahit sabihin mong one million sales yan sa loob ng thirty days, may one thousand ka. Ito, ilang units lang po ito, three point seven five. Apat na units na tig one million, pasok ka na po sa seven thousand five hundred. Sa loob po ng thirty days, kaya mo bang makaapat na units? Ikaw lang po makakasagot niyan. Kung meron ka na pong mga ibang ahente, kung ikaw may apat na units, yung mga agent mo ay nakahanap din ng sabihin mong limang units, pasok ka na po sa seven point five, fifteen thousand na po yan. So, lagi mo pong isasabay, lagi mong isasabay ang benta at ang recruitment. Wag na wag mo pong kakalimutan yan kasi ito po, oh, para laging meron kang advance recruit para sa sunod na buwan. Hindi mo mamamalayan, sa sunod na buwan pala, umaabot ka na ng fifteen million, wala ka nang worries, lagi may pumapasok sa'yo eh. Yan po ang magandang, um, formula. Benta plus recruit is equals group sales. Para hindi ka ma-stress ng kakabenta ka ng personal sales mo, maghanap ka po ng kasamahan sa team na magkakaroon kayo ng sarili ninyong group chat, tutulungan mo sila sa mga details. Anyways, lahat naman po nasa Facebook pwedeng mahanap. Magpatulong ka sa amin ni Ma'am Leslie. Si Ma'am Leslie Binungkal ang ating division manager. Ako yung sales, si ano natin, sales director natin ngayon. And meron pa tayong mga co-sales director na kahit wala pa silang benta, wala silang, um, experience sa pagbebenta ng bahay dahil po mga college graduate sila, pareho na po kami four point five percent po. Ayan. Hindi ko na papahabain ang video na to. Sana'y naunawaan nyo. Salamat!